Inggit lang kayo sa akin dahil hindi nyo kayang gawin ang ganitong klase ng kalokohan, hindi ba?
Naruto! Bumalik ka rito! Kailangan parusahan ka sa kalokohan ginawa mo! Pagbabayaran mo ang mga ginawa mong yun!
Ako lang ang may kayang gawin ito dahil ako ang pinakamagaling!
Anong ginagawa mo dito sa labas sa oras ng klase?
Ay nako! Nakakainis!
Naruto!
May gusto kang sabihin sa akin, sir?
Hmm? Ililibre kita sa pagkain mamayang gabi.
Ah! Ah! Oh, sige, sir! Gagawin ko po ang lahat para malinis ko ang lahat ng ito! Hmm?
Bakit mo nga ba dinumihan ang mga rebultong yon? Alam mo ba kung sino ang mga tinatawag na mga Hokage?
Aba, syempre naman! At isa na sa mga Hokage ay si Ikaapat, ang bayani na nagligtas sa bayan natin mula sa dambuhalang halimaw.
Kung ganon, bakit mo yun ginawa?
Sir, lalampasan ko ang mga ginawa ng mga nakaraang Hokage!
Hmm?
At pagkatapos nun, teka sir, pwede ba po ba akong makahingi sa inyo ng isa pang kailingan?
Ah! Ito ba? Naku, hindi pwede. Mailalagay mo lang ito sa noo mo kapag nakatapos ka na. Pwede kang magkaroon nito bukas kapag nakapasa ka na sa lahat ng mga exam. Sisimulan na natin ang pinakahuling exam.
Sandali, Teacher Iruka. Ipasa na natin siya. Napakahusay naman ng kanyang teknik at malakas din ang pangangatawan niya. At kung tutuusin kahit papano, nakagawa din siya ng isang katulad niya.
Pero isa lang ang nakayang gawin ni Naruto. At isa pa itong walang buhay at walang silbi. Hindi ako makakapayag na ipasa natin siya.
Nabalitaan ko siya lang ang hindi nakapagtapos.
Mabuti. Ganun nga ang dapat na mangyari.
Tama.
Makinig ka, Iruka.
Opo, Master.
Alam mo, palagay ko, gusto ka lang niyang maging napakagaling. Ang maging napakalakas at napakahusay na mandirigma. Hindi ka pinag-iinitan ni Teacher Iruka.
Kung hindi, bakit lagi na lang ako?
Dahil katulad mo, isa rin siyang ulila. May sasabihin ako sa iyo ang isang napakalaking sikreto.
Sikreto?
Teacher Iruka! Gumising ka! Meron nangyari. Si Naruto. Kinuha niya ang kalatas ng mga lihim na kasulatan.
Ano? Ang kalatas ng lihim na kasulatan?
Sige, basahin ko nga. Ang unang teknik ay ang, ano, Kage Bunshin?
Ibalik niyo rito si Naruto ngayon din.
Ikakalat ko sa buong baryo ang balita at ako mismo ang tatapos sa buhay ni Naruto. Kapag nangyari na yun, mapapasakin na ang kalatas ng mga lihim na kasulatan.
Nandito ka lang pala. Nahuli din kita.
Mga pinagbabawal na kakayahan ng nakasulat sa kalatas na hawak mo! Mapanganib ang isang yan!
Alam mo, Naruto, ang totoo niyan, takot lang ang iyong teacher Iruka na mapasayo ang kalatas.
Ah? Ano ba nangyayari dito?
Naruto! Huwag na huwag mong ibibigay sa kanya ang kalatas! Ginamit ka lang ni Mizuki para mapasakamay niya ang kalatas na yan! Huwag mo siyang paniwalaan, Naruto!
<laughs> Naruto, sasabihin ko sa iyo ang katotohanan.
Huwag! Tumigil ka! Huwag mong sasabihin sa kanya, Mizuki!
Pinagbabawalan ng lahat na pag-usapan ng katotohanan ikaw ang dambuhalang halimaw. Yan.
Tumigil ka!
Napakahabang panahon ng pinagsisinungalingan ka ng bayan. Walang sino man sa mga taga rito na nagmamahal sa'yo, Naruto! Kahit yung si Teacher Iruka, kinasusuklaman ka niya!
Kaya pala gano'n na lang kasamaan tingin sa akin ng lahat ng taga rito! Mga sinungaling kayo!
Katapusan mo na, Naruto!
Bakit, Sir Iruka?
Patawarin mo ko, Naruto. Kung pinilit ko lang higitan ang mga ginagawa ko para sa'yo, hindi mo sana naramdaman ang matinding pagdurusa ngayon. Hindi ba tama ako, Naruto? Matinding sakit din ang iyong nararamdaman? Na napakalungkot din ang iyong buhay?
Huwag kang magpatawa, Iruka!
Naruto! Naruto!
Gagamitin niya ang kalatas para paghigantihan ang buong bayan.
Masama ito. Sinabi ni Mizuki kay Naruto ang lihim. Ngayon mas lalong magiging takot at mailap si Naruto.
<laughs> Napansin mo ba ang kanyang nanlilisik na mga mata? Ganun ang mga mata ng halimaw.
Si Naruto ay hindi ang dambuhalang halimaw!
Mamaya na lang kita tatapusin.
Hindi kita mahayaan! Ayun siya! Paano mo nalaman?
Paano mo nalaman na hindi ako si Iruka? Kaya naman pala.
Dahil ako si Iruka.
Walang imposibleng mangyari sa oras na mapasakamay ng kahit sino ang kalatas.
Pero hindi isang halimaw si Naruto. Siya ay isang... Hindi na siyang dambuhalang halimaw ngayon. Siya na si Uzumaki Naruto ng Hidden Leaf.
Oh, ngayon ka na mamamatay!
Huwag mong sasaktan si Sir Iruka dahil pag ginawa mo yun, ako ang tatapos sa'yo! Kagebunshin Technique!
Pero paano nangyari to?
Anong problema, Mizuki? Ayaw mo kumilos? Kung ayaw mo, ako magsisimula! Naduwag ka na? Sumugod ka na! Tignan natin ang galing mo! Halika! Ah!
Kahanghangang bata. Maaari nga niyang malampasan pa ang mga nakaraang Hokage.
Uh, Sir Iruka! Ayos ka lang ba?
Naruto, halika sa tabi ko. May isang bagay lang akong ibibigay sa'yo. At ngayon, Naruto, magdiriwang tayong dalawa. Ililibre kita ng paborito mong pagkain. Naruto, binabati kita.
Sir Iruka!
Aray ko, Naruto! Sandali lang! Masakit pa ang katawan ko! Sasabihin ko na sana kay Naruto na ngayon pa lang magsisimula ang mas matitinding paghihirap sa buhay niya bilang isang tunay.
Babalik na rito si Naruto sa lalong madaling panahon.
Ano, may nakakita ba sa inyo kay Naruto?
Hindi ko siya nakita!
Masama ito! Sigurado na ako may malaking gulong mangyayari.
Wala na kayong dapat mang ipag-alala ngayon.
Huh? Master